Yan guys. Ito yung dating ano guys, kamsa-kamsa dito sa Kuwait. Shoutout sa mga OFW natin guys na nakakaalam dito sa dating Kamsa Kamsa. Kamsa Kamsa yan, sikat yan dito guys, yung building na giniba nila dati. Dito sa Malia, Kuwait City. Kamsa Kamsa. Malaking building dati yan. Pahaba papunta doon. Relate yung mga ibang kababayan natin dyan sa ano na yan. Kasi yan ang puntahan dati ng alam na this guys. Ay. Kamsa Kamsa. Yan, yung ginibang building na yan, yan yung tinatawag na Kamsa Kamsa. Ayan.